Hello! Maganda ba ako? Oh, eto na naman ako, hindi ba? Nagbabalik na naman tayo sa ating tahanan. Today, hindi masyadong madami yung kuda. Kasi today, nagke-crave ako. Parang, alam mo si Tom Jones? Tommy, Tommy, Tommy na ako. Parang gusto ko naman kumain. Yung syempre, yung favorite ko dapat, di ba? Kaya naman, today, special na special dahil may papakilala ko sa inyo. Napakaganda na, napakabait pa. Ay, Diyos ko, at napakagaling. Hindi ko akalain kailangan pala dinadala yung buong kusina ng buong Cubao dito po sa aming kinalalagyan ng setup niya ngayon. Nakakaloka ho siya. Asia's Best Female Chef 2016. Hindi ba? Miss Margarita Fores! Ayan! O, di ba, bongga?
Woohoo!
Naku!
Hello, Marya! Nako, maraming salamat. Sobra naman akong thrilled.
Gusto ko malaman mo, Margarita, alam mo ba, yung pumpkin soup at saka yung talyata, 2 weeks yun lang kinakain ko, kaya ako pumayat. Thanks to you! Thanks to you!
Nako, pwede palang diet food ang comfort food namin.
Oo!
Nako!
Ay, naku talaga, the best is cibo. Cibo, ayan. Ay,
Basta huwag ka lang kakain ng kanin at bread, ha?
ng kanin, wala. Eto ba yung pagka iniwan ko dyan, na biglang alas 12 ng gabi, nagiging karwahe? <laughs> Ito ba yun? Ito ba yun, Margarita?
Tingnan mo, dinala namin yung buong farmer's market dito para makita naman nila kung saan nanggagaling ang squash soup.
Oo. Okay.
Ang ating kalabasa dito sa Pilipinas, naiiba talaga. Dito lang sa Pilipinas yung kalabasang ganito. Ito ang lulutuin natin to make your favorite squash soup. Umpisa na tayo!
Okay. Yes, umpisa na tayo.
Okay.
Pero habang nagaganyan ka, congratulations! Kasi number 1, 24 years na ang Cibo!
Nako. Oo nga.
Di ba?
Pero 24 years, malalaman na nila kung gaano katanda tayo.
Ah, oo, pero oo.
Pero at least hindi halata, diba?
Maganda tayo, maganda. Tayo maluluto.
Ito yung aming crema di zucca or cream of squash, cream of pumpkin soup.
Oo, cream of squash.
Okay, unahin natin yung bacon.
Ah, yun pala.
Pancetta, oo.
Una siya pala.
Tutunawin natin yung taba ng konti. Yan, oh.
Kaya pala ang sarap ng kain ko ng squash.
Kasi syempre yung gisa ng kalabasa, it's from the flavor of the bacon. Maglalagay tayong konting butter.
O, diba yan? Ang dami niya na, di ba?
Eh, kasi naman isang buong
Ay, kasi malaking ano.
ganyan ng kalabasa.
Tama ka. Crema de zucca.
Mga disco baby pa tayo noon nung nagkakilala tayo.
Ah. Disco baby. Mga ganyan-ganyan. Who wants the best? Di ba gumagayon-ganyan tayo?
Mga, sandali, late 80s ba o 90s?
Parang gano'n. Pero huwag na natin masyadong i-push.
Oo. Oo nga.
Oo. Hindi masyadong kagandahan.
Pero okay lang ah.
Hindi ko.
Nagtitina ka ba? Ako, hindi ako nagtitina ha.
May, yung jeans ng lola ko kasi, ang galing, oh, wala akong white hair.
Ako na si Tina. Wala nga eh.
Mas matanda ako sa kanya, ha?
Oh, ayan. Kailangan talaga ipagdudulan yun.
Oo.
Wala sa pamilyang to magbabago!
<laughs> Onion leeks.
Ayan.
Kasi bagay siya always with mga chicken broth.
Well,
Ang leeks, syempre, kailangan maging malambot ng konti. Tapos, idadagdag na natin ang ating kalabasa.
kalabasa. You mean to say ito, eh, habang naghahalo-halo ka ng ganyan, eh, matutunaw si squash, tapos magiging ano na siya?
Lalambot muna siya.
Okay.
Tapos, dadagdagan natin ng broth. Kailangan meron kang machine na ganito <laughs> para mabilis maging sabaw.
Tapos, anong tawag dito, Margarita?
Thermomix. Pero pwede pag ano ha, yung blender lang.
Pwede rin.
Osterizer blender, kaya na yon. Dadagdag na natin yung broth natin.
Ay, yung broth natin, okay.
Tapos, lalambot na yung kalabasa.
Ay, nag-usap kayo ng kalabasa.
Simple lang.
Para, sabi parang ganyan.
Tingnan mo, simple lang siya.
Oh, ayan. Ay, ano nga ulit yung sangkap nitong broth at tatawag siyang broth?
Okay, gagawa ka ng broth with chicken na may onions, may carrots, may konting celery.
Chicken. Onion. Carrot.
Tapos, papakuluan mo lang with a little bit of asin and paminta para masarap yung broth. Pero kung gusto nila na hindi manok, pwede rin siyang gulay lang. Kahit na yung mga pinagtabasan na gulay, ngayon kasi, ang tawag dyan sa lahat ng kusina ngayon, zero waste.
Oo. Pwede.
Walang nasasayang na gamit.
No, wala.
Bago ng kusina ngayon eh.
Ako nga, hindi ko na masyado napansin yung bago na yung kusina ngayon kasi talaga hindi ako nagpupunta sa kusina. Kasi pala, Margarita, nung trial ko na magtuluto ako, ang niluto yung lechon kawali. Ang ingay nun, so may nakaganon ako, parang may shield ako. Pag ganon, po, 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 sabi nga nun, aba, tinamaan ako sa kilay.
Aalsik-alsik yun.
Sabi ko, oh, sa inyo na lahat yan, kainin niyo na rin. Okay na, aalis na ako. Yan na!
Kumukulo na siya.
Ang bilis pala.
Mabilis actually lumambot ang kalabasa. So, malapit na to. Then, pag medyo tender na siya, ilalagay na natin siya sa Thermomix.
Dito, para krrrr, gumanon.
Oo. Pangpasarap.
Pampasarap! Tanana Jeng.
Hindi kasi ako gumagamit ng iodized salt kasi hindi ako marunong manukat na iodized. So, always, asing dagat.
Ah.
So, asin.
Pero Margarita, syempre sa tagal mo na nagluluto, ano yung mga bagay-bagay na nadiskubre mo pa?
First, kailangan good mood ka pag magluluto ka.
Ah, magluluto. Ayan, alam ko yan.
Kasi, ang pagluluto, okay, kahit na kamay ko ang naglalagay ng ingredients, yung sa loob ng kaluluwa ko, nalilipat sa kaldero.
Nagre-reflect, di ba? Mm-mm.
Actually, sa cibo, sinasabi ko yan, pag masama ang pakiramdam mo, or galit ka, or whatever, sabihin mo sa katuwang mo, lilipat siya, ikaw na lang magluluto. Kasi lumilipat yan eh. Di ba may sine, yung like water for chocolate?
May, oo, chocolate, oo, I know that, oo.
Di ba? Yung umiiyak siya doon sa niluluto niya. So lahat ng kumain ng pagkain niya, umiyak.
Oo. Umiiyak din, di ba?
O di, ganun din tayo.
Oo, ganun. Meron bang pangyayaring ganito sa buhay mo na masama ang loob mo kaya hindi ka nagluluto?
Madami.
Madami.
Madami. Sabihin ko sa'yo, Sabihin ko sa'yo, kasi madaming mga babaeng nanonood sa'yo, syempre, di ba?
Nakakaloka!
Alam nila, tayong mga babae, pag, let's say, heartbroken tayo, di ba?
Yes, yes.
Nagkakasakit tayo. So, during the time, ako, twice na ako nagka-cancer, ha?
Oo.
Pero, sa awa ng Diyos, na-survive ko. Pero yung mga time na yon, hindi talaga ako nagluto kasi parang feeling ko, magpagaling muna ako. Tapos, syempre, pag heartbroken ka, di ba?
I understand.
Hindi rin okay magluto kasi baka maiyak sila lahat.
Hindi. Oo.
So, <laughs> yun lang, those two times lang.
Kaya nga ako, saludo sa'yo kasi sa kabila ng lahat-lahat, ganyan-ganyan, ang dami mong inaasikasong restaurant, magki-catering ka pa. Bilib na bilib talaga ako sa babaeng ito, napakahusay.
Hindi, tsaka ang nakakabigay ng, let's say, fulfillment sa akin, no? When you feed others, di ba?
Yeah.
Kaya parang para sa akin, hindi naman trabaho to eh. Kasi pag nagluluto ka, masaya ka.
Kaya tingnan mo nga, kaya ka successful.
Masaya sila pag kumain sila.
Kasi you care.
Hindi, tsaka 35 years na din ako nagtatrabaho with food.
Huwag ka nagbibigay ng taon.
<laughs>
Huwag ka nagbibigay ng taon. Mabubukol na naman ang edad nating dalawa.
Hindi, pero erase, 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 erase. Nung nag-umpisa ako, hindi ko talaga alam kung ano ang aabutin ko. Parang gusto ko lang, basta gusto ko magluto, gusto ko silang pakainin, gusto ko i-share sa kanila yung natutunan ko sa Italy. Doon na yun nag-umpisa, 1986. O, biro mo, ano na ngayon, o.
O, tingnan mo. Gaano ka katagal sa Italy?
Naku, the first time, 4 na buwan lang. Oo, pero parang feeling ko, palagi ko itong sinasabi, sa tingin ko, baka Italiana talaga ako nung sa kabilang buhay pa.
Oo, baka.
Para sa akin, nung nagland ako sa Italy para mag-aral, parang yung tawag nila homing pigeon, di ba yung ibon na bumabalik palagi?
Parang oo. Bumabalik.
Parang yun yung pakiramdam ko eh.
Oo. Meron kasing kasabihan na pag gusto mo, may paraan. Pag ayaw mo, may dahilan.
Tama, tama yon.
Diba? Ito gusto mo, kasi siguro totoo yung sinasabi mo. Baka dati taga-doon ka.
Baka nga.
Diba? Yung past life natin.
Oo.
Yung mga hindi naniniwala, eh di huwag kayong makinig. Sarado yung tenga ninyo.
Ayoko.
Idilat mo.
Okay.
Oy, luto na po kami.
Luto na ang kalabasa. Ready na tayong ilipat siya sa ating blender.
Ayan na. Sa ating blender.
Kung masipag ang magluluto, pwedeng di kamay ha.
Magluluto.
Pipiga-pigain mo lang yung kalabasa hanggang matunaw siya. Tapos batidor, kuha ka ng parang whisk para maging smooth na soup.
Oo. Ah. Ano siya?
Pero yun talaga, labor of love yun ha.
Oo, mahirap yun.
Matatagalan. Ito na tayo. This is the kayang-kaya.
Kaya mo ba, Margarita?
Our Thermomix, the soft kalabasa goes in the blender and sisimutin naman natin para walang sayang.
Ang galing, ano? Margarita, paano yun sa, ano ba, doon tayo sa Cibo?
May commissary kami kung saan namin niluluto lahat ng pagkain na napupunta sa 16 na tindahan ng Cibo. Ngayon, after 24 years, nag-umpisa kami sa isa.
16, no? Kaya dami-dami. My God.
Talagang salamat na lang ang mga kapatid ko, tinutulungan ako. Lahat ng mga managers namin na nasa amin from the start ha. Lahat sila nasa amin pa rin.
Wala.
Anniversary namin, August 22, the Feast of Mary the Queen.
Oh, Mary the
Oh, di ba? The Queenship of Mary. Kaya every year, bumabalik kami doon sa pwesto kung saan kami nagbukas, first store. Kasi nagpapasalamat kami talaga every year na tumagal kami ng ganito.
Ay, ang ganda.
Eto na, eto na.
Amo.
Ayan ang tunog.
Yan na ba? Uy, ay, nanginginig ah. Bakit nanginginig?
<laughs> Magaling siya kasi.
Nanginginig, Margarita. Nanginginig, Margarita. Nanginginig. Nakakaloka. Ayan na, Margarita. Ayan na. Lalapit na yung eroplano. Ayan na. Pakisabit lamang ang ano, sinturong pangkaligtasan. Dahil pa tayo mapano.
Parang magta-take off tayong dalawa.
Hindi ba? Oo nga. Di ba? Ayan na. Kumapit ka, Margarita. Kumapit ka. Ayan na!
Oo, di ba?
O, di ba?
Silipin muna natin.
Halika, dali. Ay, sus!
Uy!
Ang sarap!
Tingnan mo! Oh.
Ganyan, pag siniserve sa akin, napakaganda palang gawin, ano?
Pero tingnan mo ah, ito, healthy version to ha.
Okay, bakit?
Kasi wala pang cream.
Ah, may cream pa?
Ngayon, dadagdagan na natin ng cream.
O, sige.
Kasi yan yung gusto mo eh.
Oo nga eh. Basta walang bread at saka walang rice.
Basta walang bread at walang rice. You can eat stuff that's medyo rich. Basta lang yung carb, bantayan. Tsaka sugar.
Oo.
Ito na, cream!
O, ayan na. O, ayan ha.
Oops.
Maari po lamang ikabit ang sinturong pangkaligtasan nang sa gano'n na hindi sumabog ang eroplano. Eh, ang ano, ang tawag dito?
Wait! <laughs>
Shaker! Shaker! Ayan na, Margarita! Ayan na, nanginginig na! Nanginginig na, Margarita! Ayan na! Take off na eroplano! Hawakan mo yung sakit! Baka sumabog ang mukha natin! Oh, ay, ang bilis ng take off!
Oho. Ayan na, ayan na, ayan na. Landing na, landing.
Ang galing, landing na.
Landing na.
Okay, touchdown, the eagle has landed. Oh, di ba?
Ito na.
Ano mo?
Tingnan mo naman, yan ang squash soup ni Mariano.
Yan.
Ganda-ganda.
Naku, oh. Ayan na, ayan na. Ang laki naman ng bowl ko. <laughs> Yes.
Ito na yung cream na ginawa nating froth. So, konting sa taas.
Ayan.
Di ba pag dinala ng waiter ng cibo sa'yo yan, may konting ganyang parang ulap.
Ay. Yeah. May ganyang bula-bula.
Lalagyan natin ng konting ano lang, croutons made from our focaccia.
Lagyan mo na rin kasi iba. Ayan. Ang dami mo.
Tapos, konting pepper.
Ay, ako.
Ito, favorite kitchen tool ko ito, ang pepper mill. Kasi, ang paminta, pag ginamitan mo ng pepper mill, iba yung amoy eh.
Baka naman may kilikili yan. Hindi.
Hindi.
Oh, oh, lagyan.
Ito, ito, ito. Ilagay mo sa kamay mo. Huwag kang bumahin, ha?
Oo, oo, oo.
Okay. Amuyin mo. Yan, iba yung amoy.
Ah, hindi naman pala amoy kilikili.
Pero ang mga home chef sa Pilipinas, ginagamit nila is almirez.
Oo. Ah, yung dinidikdik.
Didikdikin nila, so ganun din yon. Pero ito medyo Italian style.
Ah. Yan ang favorite mo. Mukha nga.
Ayan, ang bongga ko. Talaga class na ako ngayon. Kasi merong class akong katabi. Social studies, araling panlipunan.
Ikaw naman.
O, di ba? <laughs> May lulutuin pa si Margarita.
Okay.
At ito ay ang tinatawag nating tagliata.
Tagliata. Ibig sabihin in Italian, ini-slice-slice na karne.
Di ba? Ito tayo. Ah, oo.
Tagliare means to slice.
Okay.
So, tagliata means na-slice na.
Ay, ang bongga!
Oh, di ba? Sliced roasted beef.
Ay, mag-Italiano ka nga habang ginagawa mo to.
Oh, hindi ba? So,
So, ano muna sa Italian ang ganda-ganda ko?
sei molto bella. Oh!
Molto bueno. Oh.
Sei bellissima. Sobrang ganda talaga.
O, ayun ang gusto ko. Ano, again, again?
Okay.
Say
Bellissima.
bellissima.
Kasi ang Bella, parang okay lang, medyo pretty. Pero bellissima is sobrang ganda.
Ah, parang bellissima. Sobrang ganda.
O, eto na.
Ayan.
Ang tagliata natin. This is beef tenderloin. Ang gagawin natin, ima-marinate natin. So, magagawa ako ng mga incisions. Mga slice-slice. Ayan. So, meron na siyang mga sugat-sugat dito.
Mga stir, sugat-sugat.
So, lalagyan na natin siya ng bawang para ma-marinate.
Bawang.
Nakabaon yung bawang.
Kabaon.
Oo, para ma-flavor yung meat, di ba?
Yes.
Tapos, let's pour some olive oil to marinate.
Tapos anong next? Class, di ba? Olive oil.
Oh.
Hindi basta kung ano lang na oil.
Hindi, pero pwede din naman. Pero syempre, maganda olive oil. Para lasang European.
Oo, di ba?
Tagliata.
Parang nakarating sa akin ang isang balita na umikot ka sa Europe.
Hindi, Amerika yon.
Na, Amerika ba yun? O, talaga mo.
Hindi, Europe umikot ako.
Oo.
Pero yung kasama ko yung ex mo.
Ay, hindi.
Sorry, Amerika yon.
Okay lang yun kasi magkaibigan naman kami ni Edu.
Oo nga.
Kahit papaano, kahit anong mangyari.
Hindi, sobra siyang masayang tao.
Friends kami. Oo. Masarap siyang kaibigan talaga. Napakabait. Napakabait.
Oo, di ba?
Walang problema doon. Nakakatawa yung pag nagkikita kami. Parang kahapon lang kami nag-usap, yung ganon. Kahit ang tagal-tagal na. Oo.
Eh, kasi syempre may pinagsamahan kayo, di ba?
Oo.
And I just marinated with salt and pepper and of course the garlic.
And bawang.
There we go!
Wow! Ayan na, ayan na, ayan na. Ang magic kong tagliata.
You just sear the beef on all sides para ma-seal in mo ang juices ng karne. Right? Ayan.
Ang galing mo, Margarita, no? Hindi ka natatakot.
Mabilis lang yan. Tingnan mo, ang ganda, oh. Ang bilis niya na sunburn.
Natatakot ako pag ano. Oo.
Oh. Yeah. Actually, tenderloin is magandang gamitin dahil sa wala siyang taba. Itong pan lang natin medyo... It's okay. You know what we can do?
Wow.
We can add a little oil.
A little oil.
Because para hindi lang...
Parang ang galing ko na magluto kasi may gumagawa eh, di ba? Gusto ko yan.
Tapos, ito ay fresh rosemary. Meron tayong local romero.
Ang tawag sa rosemary, Romero?
Actually, ito, ang ginagawa nila sa romero, binababad nila sa hot water, tapos pinapainom sa'yo pag may ubo.
Nakita mo, nadami natin natutunan kay Margarita ngayong araw na to.
Oh. So, rosemary, okay.
Hindi ba?
Pero pwede rin ang romero na local galing sa Quiapo. Kailangan i-ano natin siya, paikot-ikutin para pantay din ang luto.
Yan ang isang bagay na habang nasa kawali, hindi mo pwedeng pindot-pindutin, hindi mo pwedeng lamutak-lamutakin, kasi mainit.
<laughs> Tapos, kagaya rin siya ng tao, ang beef, pag niluto, kailangan siyang pahingahin.
Ayan. Oo.
Tingnan natin yung loob kung mapula pa ba.
Paano? Oh, pati ka ng ano, eh baka mapaso ka.
Ang kamay ko, ano na eh, parang liha.
Oo nga.
Sanay na. Ayan na oh, red siya.
Ayan na, oo.
So, it's good to not make it sobrang overcooked, di ba?
Oo.
Kasi if i-finish pa natin siya mamaya. So, this is already maganda, but we will keep cooking it a bit. Few more minutes. 1 or 2.
Ang sarap manood, no? Stories mo.
Ito na, ang ganda, oh.
Oo.
Oh.
Diba?
Then, let's put a little bit of the romero.
The Romero.
Amuyin mo. Talaga promise, it's good for your throat. So, we put a little rosemary there.
Oo. Parang ito yung lalagay sa unan. Sa mga hotel, di ba?
Oh, nakakaantok din to, kagaya ng lavender.
Kanto ka, ang lavender, di ba?
So, we just put a little oil, let it rest.
Lavender. Oo nga, masarap. Ang sarap nga.
A little more pepper.
Wow.
Oh. Now, gagawin na natin ang sauce ng favorite mong tagliata.
Okay. Ayan. Bawang pala.
Bawang ang secret. Uy, good for the heart ito.
Good for the heart.
Also good for high blood pressure.
I love.
So, konting olive oil lang. And then, ito yung tumulo na from the beef kanina.
Yung broth na naman. Oh, the steak. Ah, oh, yes.
So, isasama natin siya.
Yun. Yun ang natatakot ako sa mga ganon.
Tapos, ang ating beautiful romero. Okay na. We set it aside. So, this is the sauce now that we will put on the tenderloin.
Natutuwa ako kasi, alam mo bakit? Yung ang dami mong na-share, Margarita.
Hindi kasi, para sa akin, yun yung way ko na para magbalik ng kung ano yung grasya na natanggap ko all the 35 years. Mas okay din na pwede ko rin mabigay sa kanila ang konting mga tips para sa bahay, lalo na ngayon na medyo iba na ang mundo, na people stay home more, di ba? So, pwede rin naman na magluto rin sila sa bahay at maturuan ko rin sila ng kung ano yung tamang paggawa ng Italian food.
Totoo.
Kaya magpasta tayo next time, ha?
Ah, yes, di ba?
Hindi, talaga. Kasi para sa akin, that's my way na pagbalik lang.
Kaya well-loved ka talaga eh. Kasi sabi ko lang sa'yo eh, alam mo, napakamakatao mong babae.
Maraming salamat, Mary.
Natutuwa ako talaga sa'yo.
Thank you sa oportunidad na pag-share nito sa iyong mga fans, sa audience mo.
Kaya babalik ka, ha? <laughs> Sa sobrang bait ng pagkaganda-ganda nating guest at sobrang humble, 10 sa inyo, si Ma'am Margarita ay magbibigay ng 1,000 pesos na gift certificate yan. Galing sa Cibo. Cibo! Oh! Cibo! <laughs>
Uy, alam mo ba kung bakit napili namin yung pangalan na yan?
Oh.
Kasi nung 70s, di ba, one of the most fashion na salita ay chibog.
Oo, oo.
O, di ba?
Chibog.
O, ang cibo ay chibog.
Cibo ay chibog. Tama.
Para isipin ng tao, cibo o chibog, di ba?
Oo. Ang kapatid ng chibog ay Cafe Bola. Favorite na favorite ni Daddy Dolphy ang Cafe Bola.
Alam mo ba, wait, siya yung unang customer namin sa Cibo in the original store na maliliit pa yung mga anak nila ni Shasha, dala na nila doon.
Ako pa lang, ando doon siya. Oo.
O, eto na ang talyata mo, malapit na matapos.
Oo, di ba? Kaya nga, ayan na.
Eto na ang sauce mo.
Yan na, my golly, ang sarap.
Ayan. Chuk, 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 chuk. O, gusto mo?
Oo. Hindi, okay lang.
Ikaw.
Huwag mo na may mahalata sa mga tao.
Hindi.
Gutom na gutom na ako.
Hindi. Madali lang. Ikaw naman mag-sauce.
Hindi.
Ganyan lang.
Sus Marios.
Ito, kutsara lang.
Oh, ganyan.
Tapos, aalsik-alsikin mo lang dyan.
Kutsara lang. Tapos ganyan, ganyan.
Yan.
Oh, di ba?
O, tamo, di nagluto rin si Maria.
Ay, Diyos ko, ay, Diyos ko, pagkasarap-sarap naman pala nito.
Yay! O, di ba? Tapos, ang romero sa gitna.
Ang romero, dagdagan ng konting sauce Mariosep.
Dagdagan lang natin ng konting sauce. Ayan na, di ba?
Yan. Bongga.
Ito na, ang beauty.
Thank you very much, Cibo. Oh! Cibo! <laughs> At ito na ang huli nating gagawin.
Siyempre, kailangan natin ng panulak. Ang favorite mo, ang grape shake sa Cibo.
Ayan. Ayan.
We use red grapes.
Ah, ganun.
Okay, gagawa tayo ng dalawang grape shake. Isa para sa'yo, isa para sa akin.
Okay. Okay, one for you, one for me.
One for you, one for me. Sobrang simple lang siya. Para siyang ice scramble.
Alam ko yun, nung bata ako, merong ganon.
Oh, di ba?
Yung ice scramble na yan.
Sa probinsya, kahit sa Bacolod, meron kaming scramble.
Scramble.
Scramble. Oh, di ba? Ilonggo accent.
Oo, Ilonggo accent, scramble.
Oh. Pero sa Italy, social ah. Ang tawag dito is grata cake.
Paano, paano? Grata keka, parang teka muna, di ba?
Oo, di ba? Tapos, <laughs> hindi ba nagda-diet ka? So, hindi ko na dinagdagan ng sugar, ha? Usually, nilalagyan namin ng sugar syrup. Pero, eto na tayo.
Ay, Margarita, Margarita, ayan na.
Ayan na.
At least, tama na ang andar niya, di ba? Parang six-seater lang na plane.
Tapos, ang tawag dito, pulse.
Patay. Topals.
Pindot-pindot.
Pindot.
Oh, diba? <laughs>
<laughs> Dadagdagan ko lang ng konting water para hindi siya masyadong makapal. Konti lang. Nanalo to ng best grape shake, best shake sa Manila dati.
Ah, talaga?
Oo. Oh, ulit ah.
Oh, ayan.
Pulse. Pulse. Oh.
Oh, ganun.
Kasama ang balat. So again, wala tayong sinayang.
Again, wala tayo. Oh, tama ka.
Okay? Ito na tayo.
Ayan na tayo.
Uy, my God. Swak na swak.
Eksakto. Ang galing mo talaga.
Mint leaves.
Ah, mint leaves. Ayan, nakakaloka. Ang ganda-gandang tignan, di ba? Oh. Margarita, meron pa rin akong tanong. Bilib na bilib talaga ako sa isang tao na naging successful ka sa lahat eh. Ibig sabihin, malakas ka sa taas. Yun.
Malakas talaga ako sa taas siguro.
Oo, sobra.
Kailangan try ka lang ng try, di ba?
Until you succeed.
Lahat ng mga negosyo mo, pwede mo namang ikabit-kabit. Roll with the punches ka. Yung mga hindi umuubra, tanggalin mo. Pag umubra, ituloy mo. And I think sa 36 years in this business, never ka magsabi na alam mo na lahat. The minute na sabihin mo, alam mo na lahat, that's the start of your end.
Oh.
Kailangan talaga yung parang willing ka palaging matuto, palagi kang gumagawa ng bago.
Oo. Oo.
Para sa akin, yung pinaka-end nito, happy lang ako ng anak ko, si Amado. May restaurant na rin siya na sarili niya.
Oo nga. At napaka-successful.
So, hindi ba? Mas successful pa sa akin, sa totoo lang.
Oo.
<laughs> That's the future of my business, is Amado growing it and at the same time, all the people na nag-umpisa sa akin at nandito pa rin sa akin, kung wala sila, wala ako.
Oo.
Make life and living more beautiful for others. Maraming salamat for letting me be here with you kasi mas maraming, maraming nakakakilala sa akin, marami ring makaka-try ng chibo.
Oh my God. Kami ang dapat magpasalamat. Oh. Chibo! Oh! Chibo! Ganon! <laughs>
Diba? Sobrang salamat.
Thank you, thank you, Margarita.
Maraming, maraming, maraming salamat.
I love you.
Hey, love you too.
Oh.
Talaga, super salamat talaga.
May isa pa ha? Episode ha?
Oo, pasta, pasta.
Pagbalik ha? Oo, pasta tayo ha?
Mas masaya yon.
So ayan ha, mga kaibigan, nangako si Ma'am Margarita. Babalik siya muli para sa aming pasta time. Maraming, maraming, maraming salamaste! Goodbye! Oh, dali na, share na natin to!
Cheers!
Cheers!
Ito ay fresh rosemary. Ililipat ko.